Hello guys, good morning. 'Di ba sabi nila kung ano ang puno, siya ang bunga. Pero iba dito sa amin guys, kung ano ang puno, iba ang bunga. Tingnan nyo guys, oh. 'Di ba puno to ng bayabas, pero meron siyang bunga na ampalaya. <laughs> Kukunin ko to guys ha. Saglit lang. Saglit lang guys. Adi do, sunda ko do. Kailangan ko ng ilipid. Di adi to. Sige, sige. Saglit lang. Ay! Pag maslide, patay. Nadanlog man di ay do. Sayang, di ba? Ayan oh. Gulang na siya. Ah, pinahirapan ako sa tumang kalisod nito ah. Isa ra ka buok. O, di ba? O, di. Nakuha na siya. Ibitay na to ni diri para managhan ba? Madugangan pa siya. Presko na presko guys. Oh, isa lang yung bunga, pinabayaan ko na kasi to eh kasi wala akong time sa pagka-garden. Pero di bale, pag may time na ako, gagawa kami ulit ng mini garden dito guys. Tingnan nyo. Ang presko-presko. Wala na ang bunga ang bayabas. Maliliit pa yung bunga niya guys. Okay, ang daming lamigas. <laughs> Wait lang, di na ako kabalom na oh. Dagko kay lamigas. Hindi na daw.